Pero seryoso ako ha. Pag sinabing mahal kayo, huwag ka agad maniniwala.
Yung manliligaw mo, ang plastic.
Eh kasi ganun nga, kapag nililigawan ka, sa umpisa lang magaling.
Aba?
Pero, di ba nga, sabi nga ni V P Leni, anong sabi nga dyan ni V P?
Eto po, tingnan nyo, baka hindi nyo napapansin kasi magulo na dito. Ang dami nilang murals dito sa likod. Alam nyo kung bakit sobrang touching sa akin? Alam mo, first time ito. Marami na kaming kampanya na dinaanan ni Senator Kiko. Pero first time ito na buhos na buhos ang volunteerism ninyo. Nag, kanina po na nagko-comment ako ang ganda, sina, sa, kinikwento po sa akin ni Mayor Trina na sobrang dami na ng ginagawa ninyo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Napakaswerte ng Odiongan. At yung iba't iba pong mga grupo na andito, nasaan ba yung Millennials P H Romblon? Maraming salamat sa inyo. Nasaan yung Youth Vote for Leni? Nasaan yung Kakampinks Romblon? Brazilians for Leni? Nasaan po yung mga delegation galing sa Romblon? Romblon? Ang sabi po dito, yung mga tiga-Agnipa, napakaagang umalis kanina. Nasaan kayo? Napagod na yata sila. Na ano yon? Ay, oo nga pala. Hindi pa pala sila pinapayagan kaninang umalis ng Coast Guard. Sana makahabol sila. Kanina pa po before seven o'clock naghihintay sila. Ngayon lang yata, kanina lang yata twelve o'clock nakabiyahe. Nandi- Ayan, yung mga taga-Sibuyan po, bago ako pumunta dito, kausap ko sila doon sa kabila. Dahil tutulungan po natin sila sa kanilang problema. Nasaan po yung mga taga Tres Islas? Concepcion? Ayan. Nandi, nandiyan kayo? An ano yan? Sibale Island? Mga taga Hambil sa Kakarabao Island? Ayan, nasaan yung mga taga Tablas Island?
Ayan na, naka-home court kayo. Ito po, gaya ng sabi ni Mayor Trina, tatlong beses na po akong bumalik sa Romblon. Hindi pa yata doon kasali yung nangangampanya pa ako. Yung tatlong beses po habang Vice President ako. Meron po tayong mga project sa Odiongan para sa mga magsasaka sa mga mangingisda. Meron po tayong project sa Santa Maria para sa Senior High School. Sa Alcantara po, meron tayong Community Learning Hub. Sa Odiongan, meron din tayong Community Learning Hub. Meron po tayong anim na Community Learning Hubs dito po sa, sa Romblon. Meron din po tayong magiging project sa Looc kasama yung mga mangingisda. Kaya ko po ito sa inyo kinakwento kasi panahon ngayon ng eleksyon. Marami yung pupunta dito, sasabihin, mahal ko ang Romblon. Pero pag pumunta dito na sinabing mahal ko ang Romblon, tanungin niyo po sila. Binisita niyo ba kami nung walang kampanya? 'Di ba? Madali lang sabihin na mahal ko ang Romblon. Pero kadalasan kasi naiisip lang tayo pag may kampanya. Pag nakaupo na, hindi naman tayo naaalala. Lalong-lalo pa kasi mahirap pumunta dito. Saka, hindi ganon kalaki yung inyong lalawigan. Kaya kadalasan nalalampasan. Kaya sa akin po, para wag naman tayong magpapabudol, pag may pumunta dito, magsasabing aasikasuhin ko kayo, sana wag ka agad-agad maniniwala. Para din po yon sa mga naghahanap dito ng jowa. Marami ako nakita na naghahanap ng jowa. Pareho yung gagawin natin. Ayan, single, singles for Leni, magkakajowa sa Grand Rally. Eto naman, mas mataas yung requirement niya. Kailangan daw kakampink yung jowa. Ayan, pero seryoso ako ha. Pag sinabing mahal kayo, huwag ka agad maniniwala. Hanapan lagi ng resibo.
At gagawin po natin yon, gagawin po natin yon tuwing may manliligaw sa atin. Para hindi tayo nagkakamali, di ba? Kasi paminsan, mahusay lang talagang manligaw yung iba. Pero, hindi naman pinapatotohanan yung kanilang mga pangako. Kaya eto po, kami ni Senator Kiko humaharap sa inyo. Mahabang panahon po, pareho kami nanungkulan. Kaya pag sinabi po naming dalawa na ayaw namin sa korupsyon, may resibo po kami. Si Senator Kiko po ang tagal ng nagsenador, nag-councilor, pero sa katagalan na yon, walang nakadikit sa kanya ng kahit anong kwento ng korupsyon. Ako po sa Office of the Vice President, pag sinabing hihingian ako ng resibo sa korupsyon, marami po kaming resibo. For three consecutive years, nakuha po namin yung pinakamataas na C O A audit rating. Yun po yung unqualified opinion, yun po yung aming resibo na pinangalagaan namin ang pera ng bayan. At yun din po yung dahilan kung bakit sinasabi natin na pag ang gobyerno matapat, aangat ang buhay ng lahat. Pinakita po namin yon sa aming opisina. Alam nyo naman, nakaunti lang yung aming pera, di ba? Pero kahit kaunti yung pera namin, meron nga kami nabubuhos para dito sa Romblon. Yung mga magsasaka ang mangingisda sa Odiongan, nagbigay po tayo ng three point five million pesos sa kanila. Bakit po namin yung nagagawa kahit kaunti yung pera namin? Dahil walang ni katiting na napupunta sa korupsyon. Ayan. Hindi pa. Ang gusto pala sabihin, hindi kami bayaran. Ayan, eto pa. Hindi kami bayaran. O, dalawa. Eto, hindi kami bayaran. Eto, para to sa mga taga-Romblon. Mga pusong marmol, gobyernong tapat ang habol. Ayan, kay Leni Robredo, mas malinaw pa sa mata ko ang kinabukasang ng bawat Pilipino. Ayan. O, eto, may hugot to. Kung hindi ka para sa akin, kahit kay Leni na lang. Ayan, eto, promise ito. Sa gobyernong tapat, bibilis ang internet ng lahat. Kailangan na kailangan natin yon. Ayan, sa gobyernong tapat, may pang-check out lahat na ko, bawas-bawasan ang pag-Shopee.
Ayan, si Buyan chooses Leni. Maraming salamat. Huwag ka doon sa taong gagaw... Ah, may hugot din to. Huwag ka doon sa taong gagawin ka lang temporary. Kay Leni Kiko, gagawin kang priority. Ayan, lawyer, ekonomista, naninindigan. Ano to? I miss you. Oh, sino si Gagi? I miss you, Gagi. Halina't magdiwang sa kulay rosas na bukas. No to mining in Sibuyan. Yan po yung miniting namin. Ang sabi ko po, dapat walang national government project na ilalagay dyan hanggang hindi pumapayag ang mga tao. Solid babaeng Bicolana mananalo. Si Leni ang presidente ko. Ano to, mindset ba? Mindset. Campus Journalists for Leni. Oh, eto, ano, ka, ka, kapan, kapanalig ko to. Gobyernong tapat, feeling twenty-two lahat. Swifties for Leni. Robredo, Leni, Ato Kali. Anong gusto sabihin? Atin to.
Atin to.
Okay, atin to. Sabi ng mama ko, presidente na raw itawag ko sa'yo.
Sabi nga ni V P Leni, mga Batang Helmet, ang Romblon ay maliit na probinsya na mahirap din pong mapuntahan.
Mm.
Kaya nga pag may nagpunta dyan sa Romblon, hingan ka agad ng resibo. Hindi yung sa umpisa lang, kapag may kailangan, dun lang magaling. Oh, oh, diba?
Ah, aray ko naman.
Yan yung isa sa mga campaign rallies ni V P Leni noong twenty twenty-two. Oh. Eh baka ngayon may bagong ano, makabudol sa inyo ah.
Uh, ay, we Depektibo!
Depektibo! Depektibo!
Depektibo!
Ay, hindi ba epektibo?
Depektibo!
Depektibo! Ayan mga Batang Helmet, comment nyo nga dyan kung sino yung depektibo!
Depektibo!
O, diba?
Wala.
<laughs> Eto pa. May nabalita pa ako, videographer. <laughs> May nagtanong doon sa isa sa mga tumatakbong senador ngayon. Nakakaloka lang talaga kasi tinanong tong tumatakbong senador ha. The Who, videographer. The Who itong tumatakbo sa pagkasenador, mga kabatang helmet.
Hulihin yung... Mm.
Tinanong, videographer, na ano ang magiging plataforma at ano yung gagawin mong batas para sa sambayanan?
Mm. Anong tanong? Ang tanong?
Oo, nung nagtanong.
Mm.
Pero, iba rin tong tumatakbong senador na to. Eh, binalik yung tanong sa tanong. <laughs> <laughs> Comment down below nyo kung sino yan. Kilala nyo yan.
Bigyan ng jacket yan!
Jacket yan! five thousand! Ay, naku mga bata helmet. O, basta kung nagustuhan mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Alam mo naman kasi, kaya binalik yung tanong kasi nag-iisip pa siya ng sagot.
At natawa yung nagtanong kasi bakit daw siya ang sasagot?
Ba't sila nagtatanungan?
<laughs> Siya ba gagawa ng batas? Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Sino ang depektibo?
Epektibo!